Magandang hapon po sa ating lahat guys. Magaling na lang po at medyo tumila na po ang ulan. At nakakapag-vlog na po ako sa labas guys. Ako'y iikot muna din sa looban. At ilang linggo rin ako guys hindi nakapag-vlog sa labas. Gawa ng aking opera. Ang hirap gumalaw, masakit. Ano ang aking mga mulberries guys. Oh, may mga hinog na siya. Guys, ang bunga ng kalamansi. Susuot ako din guys sa looban. Dandahan lang ang aking lakad. Baka kasi makabuka ang aking tahi. Tabi-tabi po, para bati po. May sisilipin lang ako din sa looban. Ang aking mga tanim, hindi ko na kasi nasilip. Sa aking mga tanim na pinya guys. Hindi kasi masyadong naaarawan din eh. Kaya ay ang aking mga tanim din kamuting kahoy ay nagtagitihin. Hindi siya makasarga guys, gawa ng makanlong. Hindi naaarawan, kaya yung mga pinya ko hindi na rin siya nagbunga. Pero merong isa doong may bunga guys, maliit. Pero aring punong sabang aray mataba. Ayan, may isang pinya namang malinggit. Ay ano pa, mura pa. Ay, napakasukal na guys. Lalong di ko na nalilinisan ari at ako nga hoy babagong opera, wala pang isang buwan. Mag-iisang buwan pala ang aking opera guys sa August 5. Isang buwan na. Gustuhin ko mang magtanim ng mga gulay guys. Hindi ko magawa. Gawa ng iniingatan ko yung aking opera eh. Mahirap na ho. Mahirap na isa pa, mahirap mabinat. Baka bumuka yung aking tahi ay tunay na. Mari-mari. Kagaya ng puno na aring rambutan guys. Parang kailan lang ko ari tinanim. Ayan, ngayon oh. Yan na, may bunga na siya.
Ayan guys, uli yung manok. O yun, o, tatlong manok. Ang ganda ng paru-paro.
Hmm? Ha?
Paru-paro.
Ha?
Ayan ang mga bunga ng mulberry guys. Ayan ang mga bunga niya. Ayan, malambor na guys yung aming pananim na paminta. Ang aking tanim na kangkong guys, payat. Wala siyang ano. Hindi ko na lagay ng abono. Ari pa guys yung dragon fruit. Di ko na maubos-ubos guys sa pagkain. Ari ng avocado. Hinog na, pwede na rin kainin. Ito yung avocado guys. Oh. Tinanggal ko lang kasi nabulok yung padulo. Ayan siya. Ito po siya guys. Oh. Ito naman kakainin ko na, naumay na ako dun sa dragon fruit. Bukas naman utay ako ng isa.